Ay, gusto mo ito?
thirty na scramble po.
Okay.
Magkano pag thirty na siomai?
Ah, sukli mo, seventy.
Ilang piraso yan, kuya?
thirty, di pito. Kumuha ka na to. Thank you.
Ito po, thirty.
Pwede sa ito?
thirty na scramble po.
Oh, sige, scramble.
thirty siomai yan, kuya.
Ate, sukli mo, seventy. Susukli kita muna. Buso. Ah, pera mo, buso, fifty. Oh. Ah, sampu, quince, twenty. Sa'yo, kuha na. Oh, ito, twenty. Ayan.
Tsaka twenty na siomai.
Okay. Limang piraso, baby. Ah, ito yung scramble mo. Ah, scramble siya mga, mga suka, bili na. Sige, kumuha kayo dyan. Labasan na ang simbahan, mga estudyante. Oy, pare. Ay, pare, pare pala to. Ano to, ilan? Oy, scramble. Di ba naman kayo scramble? Pas mo na, malamig. Ah, oo. Teka lang, lalagyan ko ng gatas to, ha. Lagyan ko lang muna gatas sa kanila.
Lagyan ko ba toyo?
Oh, ito. Oh, masarap yan. Ito yung kalamansi na yan. Templado yan. Ah, baby, oh, sampo, maliit. Ito sa baby. Ah, baby, oh. Ah, scramble mo. Ayun. Okay, thank you.
Kasi kung twenty-four hours ba dapat
Oh, thank you, boss.
Bigay mo muna kay Pay, baka may
Pare. Oh, dalawa, sam sampo. Okay. Oh, isa lang, sige pare. Labasan na sa simbahan. Ay, best friend. Ano sa'yo? Ay, kaibigan ko. Sampo. Sa'yo, ano sa'yo?
twenty po, siomai.
Siomay, kumuha ka na dyan, limang piraso. Oy, ito. Sige, kumuha na kayo siomay. Mamaya na pala, kumain muna kayo. Ay, dalawa, sige.
Pag fifty pesos, ilang piraso?
Ay, dose, fifty mo na. Pagka fifty, dose piraso. Sukli mo, eighty, ano. Ito. Oy! Ah, okay. Siomay, scramble. Ah, scramble. Ah, siomay pala, siomay. Totoso kita, bebe. Pang twenty. Ah, bebe, Ayan, sa tao ba dito ka? Gawa ka rito. Ayun. Oy, pare. Ay, ito na. Thank you. Oy, kaibigan, dalawa. Ayan. Oh, kaibigan ko. Oh, dalawa.
May libreng dalawa.
Oh, kung ano nila ito. Yan, kuha na. Oh, yan.
Ay, di ba lima, lima bente?
Oh, lima bet, bet, lima mo na.
Kuha pa ako isa.
Oh, tatlo pa, tatlo.
Ay, sa'yo na bro.
Ah, sige, sige.
Ay, sa'yo na yan.
Isa pa, isa pa, pa, isa.
O, isa pa, ha.
Tama, tama, patikman lang eh.
O, sige, kuha kayo. Bigyan mo sila, bro.
Ayan.
Oh.
Oh, sige, ayan, oh. Meron pa sa trenta, oh. May trenta pa ako.
May trenta pa.
Oh, kuha na dyan. <laughs> Sige, kuha na dito. Ah, may trenta pa. Boss niyo na to.
Magkano ba ito? Magkano ba ito?
Pitong piraso kukunin niyo. Oh. Bossing.
Apat.
Oy, so medyo kay Bossing.
Lima.
Ayan, limang piraso.
Lima piraso.
Apo.
Tama ito.
Ah, pito, pito, pito. trenta nga pala. Oo. Oh. Idol, ikaw naman, idol. Limang piraso po. Ayaw, nagkakasot ba? Baka kumpisa ako rito ngayon ah. <laughs> Oh, bente, lima madam. Kuha na na.
Ah, twenty-five.
Oo. Oh. Ano? Chicken tsaka pork.
Halo.
Na.